Maganda ang programa. Eh, sakay ka? Sakay ka? Libre? Ayan oh. Libre. <laughs>
Tinanong ko si Kuya, pito daw sila.
Ayaw mo sumakay ng libre ha? Ako na lang. Ako na lang sasakay ng libre. Ano, sir?
Ah, yan, pwede yan.
Oh, shoutout ka muna, sir. Baka may gusto kang shoutout, oh.
Wala nga eh.
Wala?
Naghahanap pa nga eh. Baka meron dito.
Ah, kaya nga, shoutout mo siya eh. Para matagpuan mo na yung hinahanap na ano. Yan.